Meron nga tayong kasabihan na maikli lang ang buhay sa mundo. Kaya't hanggat may oras ka pa, ay kailangang i-enjoy mo. Nakakalimutan din kasi natin minsan na bigyan ng oras yung sarili natin. Kaya samahan niyo ako bago magtapos ang taon na ito. Sa videong ito, ipapakita ko ang nature trip ko. Bumiyahe ako mula Bacolod hanggang sa makarating ako dito at ito ang Pandanon River.
Sheesh, ang dami. Ang dami pala.
Halos lahat nagmumotor yung mga naliligo dito kasi sobrang init ng panahon. Kapag nag-rides ka ay pwede kang mag-relax dito habang nakalublob sa malamig na tubig. At eleven na nga tayong nakarating dito kaya dali-dali ay kinuha ko na kagad mga gamit ko. Tanging baon ko, damit, tubig, tsaka pagkain.
Pwede lang di ka pabilin helmet.
At sampung pesos lang ang entrance nila dito. May available din sila mga cottages dito at pwede ring mag-avail ka or hindi. Kasi marami namang mapagtambayan. Tulad ko, nag-iisa lang ako kaya hindi ako nag-avail ng cottage. Masarap talagang maligo at mag-relax dito, lalo na kapag may kasama kang barkada man o pamilya. Maraming tao sa ibabang banda pero dito na lang muna ako sa itaas na parte ng ilog na to. Napaka-relaxing at mas malinaw ang tubig dito. Kaya naman, mas na-excite akong maglublob sa tubig na to. Kaya hindi ko na pinatagal pa ay dali-dali na akong nagbihis at maligo na.
Sa sobrang sarap maligo dito ay halos isang oras din akong naligo dito. Kaya lang nakaramdam ako ng gutom kaya agad-agad ay umahon kaagad ako para kumain. Mas lalo akong ginaganahan sa pagkain kasi kaharap ko ang magandang ilog at wala kang ibang ingay na maririnig kundi ang huni ng ibon at saka ilog lang. At pagkatapos ko nga kumain ay nakahanap ako ng isang magandang spot na kung saan ay tanaw ko ang lahat at tumatambay lang muna ako hanggang sa matunawan ako para makapagligo ulit kasi sobrang ganda at ang lamig talaga ng tubig dito sa ilog na ito. At mga isang oras din tayong nakalublob sa tubig na yun at nakaramdam na tayo ng lamig, kaya naman naisipan kong pumunta sa isang cafe na lagi kong pinupuntahan. Paborito ko talaga ang cafe na to kasi laging napakaganda ang view dito. three hundred sixty degree, makikita mo ang Mount Kanlaon at Mount Canlandog. Ito ang Gushin Mountain View na kung saan masarap ang pagkain nila dito. At yung kape, dagdag mo pa yung view. Perfect place talaga ito para sa akin, kaya naman lagi akong bumabalik-balik dito. Napakaganda kasi ng view at masarap yung kape nila dito. Kaya naman, deserve mong bigyan ng oras yung sarili mo para makapag-relax at makapag-isip ng panibagong plano para sa future mo.